Natanggal ka sa trabaho. Bakit?
Di po ako nakapagbiyahe ng ano, pagkatanggal po ng muffler.
Ilang, ilang araw ka hindi nakabiyahe?
Mag one month na po ngayon.
O yan. Isipin mo kapatid, natanggal sa trabaho. Saan ka nagtatrabaho?
Sa Lazada po. Courier po.
O, courier ng Lazada. Walang motorsiklong magamit. Wala siyang pamalit ng muffler. Alam nyo kapatid, Captain De La Cruz, kung tama ang ginagawa ninyo, hindi ako makikialam eh. Mali ang ginagawa nyo eh. Nawawala yung public service. Oo. Okay, dito tayo, dito.
Yun, thank you po.
Thank you.
Ay, isa pa, last pa.
Oo. Thank you.
Yun.
Thank you po, sir.
Thank you.
Thank you, thank you po.
Ito, sir. Thank you, sir.
Thank you.
Thank you po, sir. Thank you po. Ay, thank you po.
Thank you, ha.
Ano po?
Brother. Ikaw ba yun?
Opo.
Yan, si Idol.
Oh, picture kami.
Pre, si Idol.
Brother. Okay.
Thank you po. Thank you po. Idol, thank you po.
Kami ni ma'am. Taga rito ka, ma'am.
Opo. Sir, salamat po.
Brother, kami.
Diyos ko, nakita ko si Colonel. Thank you po, Colonel.
Thank you. Big, thank you po. Bigyan mo yung sticker si ma'am.
Oh, thank you po.
Ingat po.
Okay.
Sino kasama mo?
Pasuyo naman, sir.
Yung daddy ko.
Nasaan? Ay.
Pabigay kay daddy mo, bebe.
Pakibigay kay daddy mo.
Ah, kuya.
Ingat. Okay.
Thank you po, sir, ha. Thank you po.
Ingat.
Sa pa po.
Ito pate.
Okay.
Salamat, sir. Ikaw muna. Tama ko.
Mm, dalawa, tapos isa-isa.
Pinampanya ka namin sa summer, sir.
Salamat. Hindi, may laban pa, di ba? Ingat.
Sticker po, sticker po. Uh, mga traffic enforcer po.
Brother, ingat.
Salamat, sir. Brother, sticker po. Thank you nga kami.
Boss!
One, two, three. Thank you po, sir.
Sa pa po.
Ingat. Thank you po. Thank you po. Ingat.
Thank you. Thank you, sir. Thank you po.
Thank you.
Salamat, sir.
Sticker.
Thank you, sir. Thank you po.
Thank you. Brother, alika.
Thank you.
Pasok tayo sa loob.
Brother, good afternoon. Captain De La Cruz, good afternoon. Pwedeng makita yung ordinansa ninyo about muffler?
Kim, pagkuha mo nga yung papel nasa taas.
Papasukin mo yung dalawang iyas. Kapatid, bakit hindi nakapang, nakasulat ang pangalan? Ay, by the way, public service. Naka-record tayo, ha? Wala naman tayong pag-uusapan personal, eh. No? Public awareness. At uh, ginagawa natin ito, I A S, hindi lahat pero maraming pulis, mali ang ginagawa. Kawaawa naman yung mga motorista na nabibiktima ng maling pagpapatupad ng batas. Kaya natin binibidyo para kung pulis ka, hindi mo alam yung tamang ginagawa, matuto ka. Kung ikaw naman ay motorista, malaman mo rin yung tama at mali. And uh, wala tayong binaviolate, Captain De La Cruz, dahil ito ay public service, public awareness.
Alin po?
Nakita mo ba yung uniforme niya?
Kulay.
Yung kay ma'am lang po yung natandaan ko na ano. Kasi po siya po yung...
Kasama ka ba?
Opo, siya.
Oo, oh, kasama ka. Nanghuhuli kayo ng motorsiklo na sinasabi nating malakas ang tambutso. Ang sabi niya, ang ginamit ng pulis mo, cellphone. Tama?
Opo.
Ito. Naka-video ano?
Opo.
Nag-video ka ano? Anong ginagamit nyo talaga?
Yung pong decibel meter. Tsaka yung ano, nasan yung aparato natin?
Nasaan?
Bakit ano? Yung, yung aparato.
Decibel meter, meron kayo? Yan. Hindi ito ang ginamit.
Hindi po. Cellphone lang po talaga.
Yung sa cellphone po na ano, kasi nung time po na yun, ah, biglaan po kasi operation, kaya nag-download lang kami ng decibel meter.
Hindi ito ang ginamit nyo.
Hindi pa po yun.
Sinong may sabi sa inyo na authorized yan? Meron, wala?
Wala po.
Wala. Gumamit ba ang pulis ng triangle?
Hindi rin po.
Gumamit ng triangle ang pulis o hindi?
Hindi po. Pero hindi naman po malapit na malapit yung, ah, ano.
Hindi. Pulis ka. Hindi kasi pwede yung ginajustify natin yung mali. Hindi pwede, kapatid, ang pulis may ibang estilo, ang enforcers may ibang estilo. Dahil ang lead agency, L T O, kung ano yung ginagawa nila, tutuladan lang natin. Alam nyo ba, kapatid, na base sa guidelines na ginagamit ng L T O, may triangle para matiyak yung angle at yung distance? Nadinig mo yon. Ikaw bilang criminologist, bilang opisyal ng pulis, bilang sa palagay mo, tama na kung ano lang ang gusto ng pulis, yun ang gagawin natin? Yung hindi ninyo paggamit ng Triangle na kung saan meron doong dimension, may angle na sinasabi. Criminologist ka, technically, mali na yon. Pangalawa, cellphone. Hindi naman pwedeng gamitin mo ang cellphone personal use. Na subukan mo kung pasado yung motorsiklo mo, pero sa sound level, pero kung ang pag-uusapan, kapatid, ay enforcement, hindi acceptable yon. Hindi naman sinabi ng batas, pwedeng gamitin ang cellphone. Hindi sinabi ng batas, huwag ninyong sundin ang L T O, bahala na kayo. Basta may distansya. Kasi paano natin sasabihin sa adjudication or sa I A S na nasunod yung sukat at saka yung angle? Ang modified muffler, wala pa yung paglabag. Magkakaroon lang ng paglabag kung more than ninety-nine decibels. At tiningnan ko yung muffler niya, may video kasi ito, may ebidensya. Wala akong nakitang modification dyan eh. Alam ko kapatid, nag-aral ka naman. Pag sinabing modification, kung ito ang muffler, pwedeng pinaikli ko, pinahaba ko, pinaliit ko, modification yon. Pero kung binili ko ang muffler na ganito, halimbawa, ikinabit ko, wala akong binago, walang modification yon. Kumbaga, common sense, self-explanatory. Mm-mm. Tinanggal nyo daw ang muffler. Nagtatanggal kayo ng muffler?
Hindi po kami ang
Tinanggal ang muffler?
Opo, may tao po sila na pinagtanggal po ng muffler.
O di kayo din yon. May tagatanggal kayo ng muffler, ano? Ito, oh, nasa video yan. Yan tao na yan. Yan tao na yan.
Opo, yun po.
O sino yan? Striker ninyo, ano?
Hindi, hindi po. Ano po yan, ah, kakilala lang po nung pulis namin.
Ano? O, kakilala ng polis ninyo. Hmm. Kaya ipinagbabawal ang maingay na muffler kasi una, may batas. Pangalawa, nakakaistorbo. Pangatlo, nakakabwisit. Yung kotse mo, pag tinanggalan ko ng muffler, magagalit ang kapitbahay mo. Baka mas maging doble pa ang ingay. So, ibig sabihin, hindi naintindihan ng mga pulis natin yung tamang pagpapatupad ng batas. Hindi naintindihan ng tao natin ano ang intention, bakit hinuhuli ang maingay ang muffler. Ay lalo ninyong pinaingay eh.
Pero ano, pwede po bang mag-ano?
Ano?
Nung time na nanghuli kami noon, meron silang sinasabi na may silencer daw po sila na kinakabit doon.
Eh, hindi mo pwedeng justification yon. Mali ang ginamit ninyong gadget. Mali ang inyong procedure. Gusto mong magpalusot. Pero technically, hindi na natin pag-uusapan yung silencer. Hindi na natin pag-uusapan yung maingay. Technically, wala ka ng laban dun eh.
Natanggal ka sa trabaho.
Hmm.
Bakit?
Di po ako nakapagbiyahe ng ano, pagkatanggal po ng muffler.
Ilang, ilang araw ka hindi nakabiyahe?
Mag one month na po ngayon.
O yan. Isipin mo kapatid, natanggal sa trabaho. Saan ka nagtatrabaho?
Sa Lazada po. Courier po.
O, courier ng Lazada. Walang motorsiklong magamit. Wala siyang pamalit ng muffler. Alam nyo kapatid, Captain De La Cruz, kung tama ang ginagawa ninyo, hindi ako makikialam eh. Mali ang ginagawa nyo eh. Nawawala yung public service. Tingin ko pa lang walang violation to eh. Hindi ito modified. Hindi mo naman pwedeng i-justify sa akin na talagang maingay. Kasi hindi nyo nasukat, hindi nyo nagawa ng tama. Hmm. Nakakaperwisyo kasi. Kaawa-awa ang nabibiktima ninyo eh. Ang pulis, public service. Ito yung ordinansa ninyo.
Sa provincial po yan.
So ito ang ginagamit ninyo. Tagapagpaganap, P N P, Traffic Enforcers, Sangguniang Barangay. Paglabag. Unang paglabag, isang libo. Ikalawang paglabag, tatlong libo. Ikatatlo, limang libo. Wala akong makitang sinasabi dito na mag- magkumpiska kayo kayo ng muffler. Ang nakita ko lang dito, mga multa. Baka hindi ko makita. Pakituro mo nga dyan sa ordinansa, alin yung sinasabi na magkumpiska, magkumpiska kayo ng muffler. Baka hindi ko lang makita. Pumunta nga tayo sa munisipyo. Gaano kalayo ang munisipyo dito? Captain De La Cruz.
Dito lang po sa sa taas, sa kabilang building.
Walking distance. Pwede mo kami samahan? Tama ba? Sige, parang. Yes, let's go. Sige. Thank you, thank you, thank you.
Ah, tara.
Mm, tatlo kami.
Salamat po, sir.
Hello.
Sir, yun, sakto.
Thank you. Ingat. Brother. Tayo sa Office ng Traffic Enforcement. Saan ang office?
Sa taas po. Dito po.
Anong floor?
Second floor po.
Sige.
Sir, wala po sila dito. Baka po nasa sa fourth floor po ang admin eh.
Walang tao. Saan ang admin? Administrator? Good afternoon.
Good afternoon.
Balita.
Okay lang po.
Ano office mo dito?
G S O po. Sa G S O.
G S O.
General Services po.
Under ng G S O, brother, ang Traffic Management Office, no?
Ah, Mayor's Office po bali under ang ano, traffic management.
Ay, administrator ang nakakaalam.
Apo. Bali sa fourth floor po.
Fourth floor.
May elevator po kasi.
Hindi, lalakarin na natin.
Ah, sige po, sir.
Exercise, sir.
<laughs> Oh, dalawang floors na lang eh.
Apo.
Diba? Thank you po. Yes.
Excuse lang muna sa ano, tropa. Baliktad po.
Sir, pwede magpa-picture po?
Oo, pagbalik ko dyan.
Babalik po kayo dito, sir.
O siyempre, saan, saan kami dadaan?
Okay, thank you po, sir. Hindi, may elevator po
Dito po.
<laughs> Hindi.
kasi. Sige po, thank you po.
Mayor. Tama-tama, Mayor. Ah, may kasama lang po akong rider. Mayor, ah, may advocacy po kami. Pagka yung mali ang huli, ina-action na namin. Mayor, ang talaga namang hindi maganda ang ginagawa ng ibang riders, yung maingay ang tambutso.
Yes po.
Opo. At yun po ay hindi natin pinoprotektahan. At uh, ako po ay kaya umakyat para makausap nga yung chief ng traffic. Ang sumbong nitong rider, hinuli siya ng pulis. Ang ginamit po na pansukat, cellphone nung sound level. And uh, nabanggit ko na, Mayor, dito po sa deputy ng chief of police, na ang lead agency sa pagpapatupad ng batas kaugnay sa sasakyan is L T O. So hindi po maaari na yung ginagawa nila iba sa ginagawa ng L T O. Sa L T O po kasi, Mayor, gumagamit sila ng decibel meter, gumagamit po sila ng triangle to ensure yung angle and distance.
Yes po.
Hindi po nila ginamit. Wala po silang ginamit na decibel meter, wala silang ginamit na triangle. So technically po, maingay o hindi, hindi na ma-justify yung ginawa ng pulis. And uh, Mayor, Hinanap ko dito kung may inuutos ang inyong ordinansa na magkumpiska ang pulis ng tambutso. Wala po akong nakita. At sabi ko rin kay Captain De La Cruz, baka naman hindi ko nakita. Pakihanap mo. Wala din siyang nakita, Mayor.
Ginagamit natin yung sa provincial ano, ordinance. Provincial ordinance.
Yes po. Ang ginagamit niyo, provincial ordinance.
Opo.
Mali po yung ginamit nilang procedures. Pangalawa, wala pong inuutos na magkumpiska ng tambutso. Tiningnan ko po yung picture nung tambutso. Walang paglabag ang rider, Mayor. May ginagamit po ang pulis, tagatanggal ng muffler. And uh, ang hindi maganda, Mayor, hindi alam ng ibang pulis natin, ipinatutupad yung panghuhuli sa muffler na maingay kasi nakakabwisit sa public. Pero ang hindi po nila alam, pag tinanggal mo yung tambutso, ay mas maingay pa.
Opo.
Ibig sabihin, Mayor, malinaw na malinaw, hindi naintindihan ng pulis natin yung pagpapatupad ng batas at hindi nila alam ano ang intensyon ng batas. Ang intention lang po namin ay maipatupad ng tama yung batas para hindi naman kawaawa. Katulad po nito, Mayor, natanggal sa trabaho dahil wala pong magamit na motorsiklo. Delivery rider po siya. So, ang laki, Mayor, ng damage. Okay lang sana sa Mayor na maperwisyo sila kung may paglabag talaga at kung tama ang ginagawa ng pulis natin.
Maganda na rin po yung nandito ako dahil kahit papaano, eh talaga naman ho yung mga tambucho ko talaga, kahit sino talaga nakakasora ho talaga sa lalakas ho. Sabihin man ho natin, ayaw man ho natin patanggal o gamitin, talaga hong bibirada talaga ho sa karsada eh.
Tama po kayo, Mayor. Kaya lang nga po, isa lang naman po ang interest natin. Maipatupad ng tama ang ordinansa.
Yun nga po, eh, ako, both of them ho, nagkaroon ng pagkakasala. Talaga naman, alam niya naman bawal eh, pinagkalalakasan niya naman siguro tambucho.
Ay, sorry, Mayor. Ako po ay one hundred percent naniniwala, hindi ito bawal.
Mhm.
Ang kinu-question po namin sa parte namin, yung una, hindi ginamit ang decibel meter.
Yung pagtanggal. Opo.
Walang ginamit, Mayor, na triangle.
Na triangle.
Pangatlo, hindi inutos ng ordinansa magkonpiska.
Ay po si T M O Coach.
Sir.
T M O,
Opo, magandang hapon po, sir.
tama-tama, with respect to our mayor, may itatanong ako sa iyo.
Opo.
Paano ito? Ikaw ba may discretion dito o si mayor? Eh, ang protocol, mayor, magko-contest siya eh. Para maimbestigahan properly.
Sabi naman ho kasi, pagka ho naman sila sumunod na, wini-waive ko na rin po yung ano.
Mayor, sabi ko nga po sa'yo, Hindi pwedeng sabihin may violation siya kasi...
Hindi, kung sa mga case po na may mga may mga violation.
Ah, sa case. Opo, kung sumunod, na-waive.
Opo. Opo. Hindi po namin dinila.
Opo. But in this case, Mayor, very clear, may mali sa pulis.
Etong case nga na to, ano ba, ano ba magandang gawin?
Mayor, uh, with respect sa iyo at sa protocol, may due process.
Na.
Ngayon, hindi ko po i-advise to na mag-contest, magkaroon ng hearing dahil malaki ang perwisyo.
Ayos.
Kaya bibigyan ko na lang po ng pangmulta. Kasi ayaw ko naman sabihin sa iyo, Mayor, na ipakita ko sa iyo, mali ang trabaho ng pulis, paki-cancel mo. Hindi naman tama yon with respect to local government.
Mhm.
Eh kung dadaan naman sa proseso, Mayor, ilang beses a-absent to. Kaya magbibigay na lang po ako ng pangmulta para ma-resolve na yung problema niya. And uh, Mayor, dahil wala namang inutos na magkumpiska sila ng tambutso, baka may request ko na ma-release yung tambutso sa rider.
Hindi po, bibigay po natin, tsaka i-waive ko na lang siguro.
I-waive na lang po. Ay, salamat po.
Para maayos na lang po na.
Dahil winave ni Mayor yung
Mm.
one thousand, dadagdag ko na lang sa ibibigay sa'yo kasi wala kang trabaho. Chief, upo ka. Anong year ka nag-retire?
Optional po, twenty twelve.
Ba't tanggalin mo yung face mask mo?
Nahihiya po ako.
Ha?
Nahihiya po ako.
Nahiya.
Pakita ka para hindi kita kilala, baka mamaya.
Nahiya ka. Baka ito yung dating wanted mayor eh.
Sa inyo raw to eh.
<laughs>
Ha?
Navarrete.
Navarrete po.
Saan doon?
Ano?
Sa Malabon po ako nun eh. Sa Malabon po ako nakatira.
Eh, yung ano, salamat.
Mayor, kasama ko yung P N P Internal Affairs Service.
Mhm.
Kaya ako po sila kasama para masaksihan nila yung pag-uusap at hindi sila mahirapan sa investigation.
Okay, okay.
Sasampahan namin ng administrative case yung police para matuto. Gusto nating supilin yung maling ginagawa ng police.
Eh, po, ngayon naman ako yung nakausap niyo. Eh, kakausapin ko naman si Hepe para hindi na maulit to.
Hmm.
Sino ba pumirma sa ano?
Sino yung police na yon?
Sino yung pumirma? Tingnan ko nga po.
Paki-identify niyo.
Sino ba pumirma sa ticket?
Mayor, makikita po ninyo, walang binago dito. Kasi pag sinabing modified mayor, pwedeng pinutol, pinaliit, pinaikli. Wala po eh. Wala. At ito, Mayor, walang kaduda-duda, pasado ito. Oh. Salamat ka kay Mayor, ha?
Opo.
Pinabalik. No? Yan ba talaga yon?
Opo, ito po. Ito po yung pinaka palatandaan ko po.
Ha? Ah, yan talaga.
Opo.
Captain De La Cruz, ilan? Sino ang nanghuli sa kanya?
Si Villaflor.
Anong ranggo niya?
Patrolman.
Patrolman. Hmm. Bakit ang nakalagay sa ticket, patroller? Dapat patrolman. Uh, Captain De La Cruz, mabuti yung pakinig mo. Kakasuhan dapat kita eh, tsaka yung tao mo. Eh, nakikiusap si Mayor, wag kitang kasuhan. Bilang respeto kay Mayor, sa ngalan ng aming advocacy, hindi ko tatanggihan yung request niya. Kasi ang interest lang naman natin ay pigilan at supilin yung maling ginagawa ng pulis para iangat ang imahe ng kapulisan. At pangalawa, kaawa-awa ang mga nabibiktima katulad niya, isang buwan ang walang hanap buhay. Kaya Mayor, yung pagdisiplina sa kanila, pagtitiwala ko po sa iyo.
Apo, ah, salamat po.
Hmm.
At ito naman po ay ngayon pa lang po, after nito, patatawag ko na po si Hepe.
Yes, pagpapatupad ng batas.
Eh, patutupad ko na po talaga yung kung ano yung tama.
Yes po, salamat po.
Pakitawagan si Hepe, paki ano kagad dito ha? Usap kami.
Mayor, kayo na pong bahala.
Thank you, thank you po.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran. Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan. Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal. Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sakim sa kapangyarihan.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
May pagkakataon din na tila naaapi, mga tama na katwiran ay naiisantabi. Mga dapat ay napapalitan ng mga mali, dulot ay kalituhan kaya't laging nauuwi sa pagpataw ng multa na may akmang halaga.